Ayan. Yo, what's up sa inyo mga bossing? Magandang araw sa inyo lahat. This is BozLiway. Ayan. Again, gagawa lang nga pala tayo ng bagong, ng bagong reaction ngayong araw. Hindi pala tayo nakapag-upload nakaraan dahil tayo naging busy. So, ang topic natin ngayon, pero bago ang lahat mga bossing, ayan, kung di pa kayo nakakasubscribe sa ating channel, eh, subscribe nyo na lang mga bossing, yan. Bali, road to one hundred na tayo mga boss. So, uh, shoutout kayo sa next vlog. So, ang topic natin ngayon ay tungkol kay Senador Marcoleta na kung saan inimumungkahi niya sa Department of Energy na tanggalin ang system loss sa ating bill sa kuryente. So, ito, panoorin natin mga bossing ang video. Let's go!
Mister Chair, sabi nila, baka naman we can bend the law
<laughs>
to make the people happy. Hindi, pinakikita mo eh. Kasi uh, uh, talaga pong because of that, tadtad na po kami ng ano eh,
Itong bendalo lagi, ito na, pag narinig ko ito yung salitang bendalo, naalala ko talaga dito eh, si Erwin Tulfo. Siya kasi nagpasimula nito eh. Sabi daw niya eh, mas mataas daw ang tao kaysa sa batas. Pero alam naman natin na <clears throat> no one is above the law. Diba? Yun yung kasabihan ng ating justice. So, tuloy mga boss.
ng text messages eh. You want us to be happy, uh, Mister Chair, sabi nila. Papayagin nyo na yung E R C na you bend the, the law. Ha? Alisin na muna natin yung system loss na yan. Na hindi naman na magiging pobre lahat yung mga stakeholders na gumagawa ng kuryente. Pero yan lang naman. Kunwari lang, pumayag na silang lahat at napag-aralan natin dapat ang tanggalan ng system loss kahit na private distribution, kahit na electric cooperatives, o kahit na pa yung uh, off-grid areas, blah, blah, blah. Di ba natin masusuri kung gaano ang impact, kung malulugi ba sila o hindi, gaano ang ikalulugi nila? Palagay ko, hindi sila malulugi. Yun lang po yung gusto ko makita. Let's say twenty billion peso per year na income nila. Lugi ba yun?
May uh, halaga po kasi may gastos itong uh, katu- nakatumbas itong system loss uh, associated sa generation at saka sa transmission.
Naintindihan ko. Ang sinasabi ko po, yung kinikita po ng distribution utilities, kung aalisin natin yung malaking bagay po ba, mai-impoverize ba sila kung talagang alisin na natin?
Ah,
Yun ang gusto kong makita po. Eh.
Alam mo, Senator Marcoleta, etong mga nasa, yan, mga gabinete na yan, hindi sila papayag na matanggal yan kasi wala silang makukurap. Wag na tayo magbolahan dito, wala silang ano, makukurap kapag tinanggal nilang system loss na yan. Yung system loss na kasi yan, yan yung, yung charge sa mga, sa ating mga mamamayan tungkol sa ano, sa uh, transformer. Yan, pag nasira ang transformer, yan, sa atin yung charge niyan. Mamamayan ng ano, ang um, magsasuffer dyan sa mga anomalya dyan sa may, sa kuryente na yan.
Ngayon po kasi pass-through eh, purely pass-through ang, ang kanilang pangongolekta ng generation at transmission. Wala silang kita doon. So kung ah, ano lang yung kanilang actual na ginastos na inaalaw ng E R C, yun lang ang kanilang pwedeng mab-
Hindi, yung pass-through po, yung, yung silang nangongolekta sa generation and transmission. Kaya lang yung sa kanila, may, meron din silang cost na, ito po yung sinasabi natin. Ang ano po kasi, ang system loss, transmission lang at saka distribution utility, pinag-uusapan natin.
Opo, pero ang sinisingil natin sa pamamagitan ng system loss charge ay yung halaga ng generation at transmission na katumbas ng nawawalang kilowatt hours po.
Mismo,
Kaya't ito ay pinapass through din, subject to the cap. Kung ang ah, mga dis-
Wa- walang system loss sa distribution? Halimbawa, Meralco?
yun nga po yung nire-representa ng system loss na sinisingil ng ating mga distribution utilities. Ito ay yung para sa mga kilowatt hours na napapabilang dun sa system loss nila. At yung system loss na ito, ang component naman niya ay mayroong generation at
tignan nyo mga bossing, no? Yan yung sinasabi ko sa'yo kanina, na kapag nagkaroon ng system loss talaga, ang magsasuffer yung mga tayong mga consumer ng kuryente. Dapat tinatang ano na ito eh, inaalis na ito eh. Yun yung tama nga sabi ni Senator Marcoleta, alisin na dapat yung ano, system loss para kahit papaano maging maginhawa man lang yung uh, bayarin ng ating mga ano, nating mga consumer ng kuryente.
mayroong transmission po.
O palagay na natin gano'n ang pagkakaintindi po ninyo dyan. Generation, transmission, and distribution. Di ba sila pwedeng mag-usap-usap? Pro rata natin yung loss na yan. Ikaw twenty percent ka, ikaw twenty-five, ikaw ganito. Para sa gano'n, mawala na lang sa tao. Para lang maipababa natin ang kuryente. Ganon po sana yung philosophy na gusto kong mangyari.
Pwede po kasi na itulak natin, i-push natin yung cost na yan sa mga generators. But eventually, kung ang mga generators naman ang, ang mag-shoulder niyan, ipapasa din nila sa kanilang mga customers. So, pero mas akma na ito ay mapabilang doon sa uh, part ten ng retail right ng ating mga distribution utility kasi ito ay yung nangyayari ng uh, uh, cost within their uh, franchise area at sa kanilang pagsusupply sa kanilang mga customer po.
Kasi po, Mister Chair, kapag ganun yung uh, pinakapupuntahan ng ating uh, pag-uusap, talagang mahihirapan talaga. Ano? Mahihirapan. Pag hindi natin binuksan yung isip natin na uh, hanapan po natin ang lunas dahil hindi po masusunod yung sinasabi ng Korte Suprema. Kasi nanggaling na po sa Korte Suprema yung pananalita na ito eh. Any expense charged to a consumer by a private utility which did not inure to his benefit is unjustified and inequitable.
Tama, tama, tama. Tama. Dapat di na sa atin ma-charge eh.
Kailangan po nating panagutan yon. So naintindihan ko na mayroong cost sa iba, ngunit in the final analysis po, ang pinag-uusapan, yung expense na hindi naman napunta sa kanyang ganansya, wala siyang, well, hindi nyo dapat singilin siya, sabi ng Korte Suprema. Doon tayo dapat magsimula, Mister Chair.
Mismo.
Iwanan po natin yan. Uh, puntahan natin yung...
Mister Mister Chair, can I interrupt?
Yes, ma'am.
Mister Chair, um, I want to cite kasi the uh, system loss is due to something, no? I think, I guess that's because may losses sa distribution utility sa E C. So, kinakalculate yan tapos binabalik. But uh, another way, not just by capping it, but another way of, of uh, uh, addressing the problem is fixing the efficiency of the utility, ay yung, yung E C, for example. Uh, as a model, as an example, N I A, uh, with the leadership of uh, Admin Nani, has shown that to be effective in Zamboanga ba? Tama ba? In Zamboanga. Inayos nila yung metering nila, dinagdagan. I think um, uh, Admin Nani can explain it better. It will cost us uh, a few <laughs> millions na rin just to ensure na tama yung mga metro nila, mga, uh, uh, kumpleto siya. But it can be done also on the other end, Mister Chair.
Yes, I, uh, I, I recognize that, uh, Madam Secretary. Kaya nga yung U R R ay mandatory sa lahat ng mga electric cooperatives. Eh. Mandatory uh, ay yung uniform uh, reportorial requirements that dito nyo makikita kung ailing sila or underperforming electric cooperatives. Naintindihan ko yun, Madam. Right.
Uh, kagaya po nitong feed-in tariff allowance, no? Nag-increase na po ngayon ah, from zero point one one eight nine per kilowatt hour to zero point two seven seven three effective November twenty twenty-five. Tama, Mister Chair?
Uh, tama po, Mister Chair.
Or seventy-four percent increase that will be passed on to the consumers again. So, ito po, ah, pinag-uusapan natin ang affordability, imbes na naipababa pa natin, lalo papataas po eh. Ngayon, to, to make matters worse, ito, yung green energy auction natin, prices have not been reflected yet in the billing cycle, pero consumers will soon be charged. So dalawa pong renewable energy subsidies na po ang ano rito, yung F I T and the G E A. So ano pong gagawin ng D O E rito? To manage the overlap in renewable energy incentives para ma maiwasan natin ang overlap or double charging sa mga consumers natin. So the, again, again the question, is D O E focus limited to supply of generation without assessing the impact to the end users?
Um, ang, Mister Chair, ang, ang G E A kasi, it, it, it will be subsidized and it will be reflected eventually nga sa, sa bill natin at it will increase, no? But um, as uh, on an overall, because of G E A also, we are also, uh, in our energy mix will be included cheaper renewable energy. So may balancing din na rin yan. Uh, kung kung bumibili ka ng ang generation mo, may epekto din dyan, nabababa din siya, pero umaakyat din yung, yung subsidy mo. But I think overall, it will be more of a reduction rather than increase, Mister Chair.
Sana ma-feel natin, uh, Madam Secretary, ano? Eh, lalong-lalo na po yung mga consumers po natin uh, na talagang uh, mahirap na mahirap. Patuloy po silang nagte-text kay Chairman uh, Sherwin. Sabi nila, pinakikita po kasi sa akin ni Mister Chair yung mga text messages almost every day. Mister Chair, sabi nila, baka naman we can bend the law to make the people happy. Hindi, pinakikita mo kasi uh, uh, talaga pong because of that, tadtad na po kami ng ano eh, ng text messages eh.
You want us to be happy, uh, Mister Chair, sabi nila. Papayagin nyo na yung E R C na you bend the, the law. Ha? Alisin na muna natin yung system loss na yan. Na hindi naman na magiging pobre lahat yung mga stakeholders na gumagawa ng kuryente. Pero yan lang naman.
Mismo.
Palagay mo, uh, palagay lang natin, pag inalis natin yung system loss, there's a general uh, loss of, let's say, one point five billion per year sa across the board. Uh, andyan na yun sa generation, andyan na yun sa transmission and distribution. Palagay lang, no? one point five billion ang nawala sa kanila. Pag tinignan mo yung financials nila, twenty-two billion, twenty-four billion per annum. Yung ba naman one point five na? Ang laki bagay ba naman sa... Pero yung one point five billion na natipid po across the board doon sa mga consumers natin, nararamdaman po nila yun. Yun, yun, yun po yung principle. Pasensya na po kayo at ako, ako'y talagang uh, makulit sa ganito.
Mister Chair. Because uh, we're talking here of just not just Meralco but also the electric cooperatives, at doon sa singil nila, wala nga din silang return na uh, binibigay sa kanila.
Oo naman.
Kaya't kung sila din ang mag-absorb ng cost ng system loss na yan, ay baka mas mahirapan po ang kanilang operasyon.
Parang hindi naman. Anyway mga bossing, natapos na natin uh, panoorin itong video. Bale, ang reaction lang natin dito, eh, tama naman si Senador Marcoleta, tatanggalin na. Yan lang naman mas ano dito eh, yung pinakapunto dito eh. Matanggal na yan para hindi pahirap sa ating mga consumer ng kuryente. So yun lang mga bossing, kung nagustuhan niyo mga bossing ang ating video, alam niyo na. Subscribe lang tayo mga boss. Yan. Then comment, like, share kung nagustuhan niyo itong video. Yun, salamat lang mga bossing, and that's all. Peace yo.